Hanggang ngayon, hindi ko pa rin maintindihan. Hindi ko alam kung paano o bakit nangyari ang lahat. Ang alam ko lang, nagsimula ito sa isang pagkakamali. Isang maliit, simpleng pagkakamali na sinira hindi lang ang buhay ko, kundi pati na rin ang buhay ng mga taong pinakamahalaga sa akin. Sinasabi nila na ang pagsisisi ay laging nasa huli. Sa kaso ko, ang pagsisisi ay kasama ko araw-araw, gabi-gabi. Para itong anino na hindi ako tinatantanan. Dahil nakalimutan kong magsabi ng tabi-tabi po sa gubat. At ngayon, may sumusunod sa akin pauwi. At hindi ko alam kung kailan ito magwawakas. O kung magwawakas pa ba. Kung maibabalik ko lang ang oras, hindi na sana ako sumama sa hiking na yon. Trabaho, bahay, trabaho, bahay. Paulit-ulit na cycle ng buhay ko bilang isang G A agent. Kaya noong nag-aya ang mga kaibigan ko na umakyat ng bundok sa isang probinsya sa Timog, hindi na ako nagdalawang isip. Kailangan ko ng break. Kailangan kong makalanghap ng sariwang hangin at makakita ng ibang tanawin bukod sa apat na sulok ng office cubicle ko at ng maliit kong condo unit sa Maynila. Apat kami sa grupo. Si Marco, ang medyo mayabang pero laging maaasahan na leader ng barkada. Siya ang pinaka-outdoorsy sa aming lahat, kaya siya ang nagplano ng lahat. Si Anna, ang pinaka-close ko sa grupo, ang lagi kong kakwentuhan sa mga puyatan sa opisina. At si Jess, ang pinakamasayahin at pinakamaingay sa aming lahat. Kaming apat, matagal nang magkakaibigan, mula pa noong mga unang taon namin sa call center. Ang plano ay isang three-day, two-night camping trip sa isang hindi masyadong sikat na bundok. Sabi ni Marco, maganda raw doon dahil kaunti lang ang tao. Para solo natin, guys. Iyan ang sabi niya habang pinapakita sa amin ang mga pictures sa internet. Mukha namang payapa. Puro luntiang puno, may maliit na talon at a really full of stars. Perfect escape. O iyon ang akala ko. Dumating kami sa paanan ng bundok ng Biyernes ng umaga. Ang hangin, malamig at malinis. Ibang-iba sa mausok na hangin ng Maynila. Nagsimula kaming maglakad, puno ng energy at tawanan. Nauuna si Marco, dala ang mapa at kompas. Sumusunod kami nina Anna at Jess habang walang tigil sa pagkukwentuhan at pag-aasaran. Leo, kaya mo pa? Baka gusto mo nang magpa-piggyback kay Marco. Biro sa akin ni Jess. Excuse me, kayang-kaya ko to, baka ikaw dyan ang umiyak mamaya, ganti ko naman. Tumawa lang si Anna. Hayaan mo na yan, Jess. Nag-emote lang si Leo, na-miss niya na yung keyboard niya. Ganoon kami. Masaya lang. Walang kamalay-malay sa kung anong naghihintay sa amin sa itaas. Pagkatapos ng halos tatlong oras na paglalakad, nakarating kami sa isang maliit na clearing.
May isang malaking puno ng balete sa gilid nito, at ang mga ugat nito ay mukhang mga higanteng ahas na gumagapang sa lupa. Mayroon ding isang punso, isang maliit na bunton ng lupa, malapit sa paanan ng balete. "Dito muna tayo mag-lunch," sabi ni Marco, ibinababa ang malaki niyang backpack. "Good spot, may lilim." Habang naghahanda kami ng pagkain, napansin kong kailangan kong umihi. Humanap ako ng medyo tagong lugar malayo sa trail. Pero bago ako makahanap, naunahan ako ni Jess. "Wait lang, guys, C R break." Sigaw niya at tumakbo papunta sa direksyon ng malaking puno ng balete. Nakita namin siyang pumunta sa likod ng punso. May narinig kaming mahinang tis na tunog. Pagbalik niya, tumatawa siya. "Ayun, diniligan ko na yung bahay ng mga duwende." Nagtawanan sina Marco at Ana. Ako, hindi ko alam kung bakit, pero bigla akong kinabahan. Laki ako sa probinsya at laging sinasabi ng lola ko na huwag na huwag kang magiging bastos sa kalikasan, lalo na sa mga lugar na mukhang sagrado o matagal na. "Jess, dapat nagsabi ka ng tabi-tabi po," sabi ko sa kanya ng medyo seryoso. Tumingin siya sa akin, nakataas ang isang kilay. "Ay, naniwala ka naman doon, Leo. Year twenty twenty-five na, may ganyan pa rin? It's just a pile of dirt." Sumang-ayon si Marco. Tama si Jess. Superstitions lang yan. Don't be such a party pooper, pair. Hindi na ako umimik. Ayokong maging kontrabida sa masayang trip namin. Pero yung kaba sa dibdib ko, hindi nawala. Pagkatapos kumain, ako naman ang kailangang magbawas. Medyo lumayo ako sa grupo, papunta sa kabilang side ng clearing. Sa pagmamadali at sa pag-isip pa rin sa ginawa ni Jess at sa sinabi ni Marco, tuluyan kong nakalimutan ang babala ng lola ko. Ginawa ko ang dapat kong gawin sa likod ng isang malaking bato. At noong pabalik na ako sa trail, dumaan ako malapit sa parehong punso na binastos ni Jess. Dumaan lang ako. Walang tabi-tabi po. Walang kahit anong pasintabi. Doon nagsimula ang lahat. Sa simpleng pagkalimot. Nagpatuloy kami sa pag-akyat. Ang dating masayang kwentuhan ay napalitan ng medyo pagod na katahimikan. Halos dalawang oras pa kaming naglakad bago kami nakarating sa campsite na sinasabi ni Marco. Maganda nga ang lugar. Patag na lupa na napapaligiran ng mga puno at may malinaw na tanawin ng kalangitan. Itinayo namin ang dalawang tent. Isa para sa mga babae, isa para sa aming mga lalaki. Habang nag-aayos kami, napansin kong parang may kakaiba. Parang biglang naging sobrang tahimik ng gubat. Nawala ang huni ng mga ibon, ang tunog ng mga kuliglig. Ang tanging naririnig ko na lang ay ang pagaspas ng mga dahon dahil sa hangin.
Napansin niyo ba yun? Tanong ko. Parang biglang tumahimik. Tumingin sa akin si Marco habang binubuksan ang isang delatang pagkain. Gabi na kasi, Leo. Natutulog na yung mga ibon. Common sense. Hindi, iba to, kanina lang ang ingay, tapos biglang wala. Baka napagod lang pandinig mo sa boses ni Jess, biro niya. Nagtawanan sila ulit. Ako, napilitan na lang ngumiti. Baka nga pagod lang ako. Baka praning lang ako. Nagluto kami ng hapunan sa portable stove. Pagkatapos kumain, nag-bonfire kami. Naglabas si Marco ng isang bote ng alak. Konting inuman, kwentuhan, kantahan. Unti-unting nawala ang kaba ko. Baka nga guni-guni ko lang ang lahat. Ang sarap ng pakiramdam na malayo sa stress ng syudad, kasama ang mga kaibigan mo sa ilalim ng nagniningning na mga bituin. Mga bandang alas diyes ng gabi, naubos na namin ang alak at napagdesisyonan ng matulog. Nag-good night kami sa isa't isa at pumasok na sa aming mga tent. Nahiga ako sa sleeping bag ko, katabi si Marco na agad humilik. Nakapikit ako pero hindi ako makatulog. Pinakikinggan ko ang katahimikan sa labas. Pero hindi na ito yung payapang katahimikan. Ito yung tipo ng katahimikan na nakakabingi. Yung parang may nag-aabang. At doon ko narinig ang unang paramdam. Isang kaluskos. Hindi ito tunog ng hayop. Hindi ito tunog ng dahon na tinatangay ng hangin. Iba ito. Parang may mabigat na bagay na kinaladkad sa lupa. Dahan-dahan. Papalapit sa tent namin. Napatigil ako sa paghinga. Hinintay ko ang susunod na tunog. Ilang segundo ng katahimikan, tapos narinig ko ulit. Mas malapit na ngayon. Kaluskos. Drag. Kaluskos. Drag. Napabangon ako. Ginigising ko si Marco. Marco, pre, gising. Ano ba, ungol niya, inaantok pa. May naririnig ako sa labas, bulong ko. Hay nako, Leo. Paniki lang yan o di kaya musang. Matulog ka na. At tumalikod siya at humilik ulit. Hindi ako mapakali. Sumilip ako sa siwang ng zipper ng tent. Madilim sa labas, tanging ang namamatay na baga ng bonfire ang nagbibigay ng kaunting liwanag. Wala akong makita. Pero alam kong mayroon doon. Nararamdaman ko. Yung pakiramdam na pinapanood ka. Maya-maya pa, narinig ko ang isang bulong. Leo. Ang lamig ng boses. Parang hangin. Napakapit ako sa sleeping bag ko. Sino yon? Paano nalaman ang pangalan ko? Tumingin ako kay Marco. Mahimbing ang tulog niya. Imposibleng siya yon. Sumilip ulit ako sa labas. Wala pa ring tao. Leo, tulong. Boses ni Anna. Galing sa labas. Mahina, parang hirap na hirap. Nataranta ako.
Anong nangyari kay Anna? Agad kong binuksan ang tent at lumabas. Anna! Tawag ko. Ang lamig ng hangin. Tumingin ako sa tent nila. Sarado. Tahimik. Anna, andyan ka ba? Lumapit ako sa tent nila. Dahan-dahan kong binuksan ang zipper. Sumilip ako sa loob. Nakita ko silang dalawa ni Jess, mahimbing na natutulog. Walang Anna sa labas. Walang humihingi ng tulong. Sinarado ko agad ang tent nila. Nanginginig ang buong katawan ko. Ano yon? Nababaliw na ba ako? Sigurado akong narinig ko ang boses niya. Siguradong sigurado ako. Bumalik ako sa tent namin. Hindi na ako nahiga. Umupo lang ako sa isang sulok, yakap-yakap ang mga tuhod ko hanggang sa sumikat ang araw. Hindi ko sinabi kina Marco at Anna ang nangyari. Ayoko nang pagtawanan ulit. Ayokong isipin nilang nasisiraan na ako ng ulo. Pero alam ko ang narinig ko. Kinabukasan, sinubukan kong maging normal. Nag-almusal kami, nag-joke pa nga ako. Pero sa loob-loob ko, gusto ko nang umuwi. Ang plano ay mag-trek papunta sa talon. Lahat sila excited, lalo na si Jess. Ako, nag-aalangan. Guys, sigurado ba tayong tutuloy pa tayo? Tanong ko. Parang masama ang pakiramdam ko. Baka mas magandang bumaba na lang tayo. Tumingin silang tatlo sa akin. Ano ka ba naman, Leo? Andito na tayo, sabi ni Anna, medyo may pag-aalala sa boses niya. Are you okay? Namumutla ka. Pagod lang yan, sabat ni Marco. Mawawala yan pag nakita mo na yung talon. Tara na. Wala na akong nagawa. Sumunod na lang ako. Habang naglalakad kami, pakiramdam ko ay sinusundan kami. Lilingon ako sa likod pero wala naman. Puno lang. Dahon. Pero hindi maalis sa isip ko yung pakiramdam na may mga matang nakatitig sa bawat galaw namin. Pagdating namin sa talon, nawala ang lahat ng pagod nila. Nagtampisaw agad sila sa malamig na tubig. Si Jess, umakyat pa sa isang malaking bato at tumalon. Ang saya-saya nila. Ako, nakaupo lang sa gilid, nagmamasid. Hindi ako mapalagay. Ang ganda ng lugar pero parang may mali. Parang may kulang. O baka dapat sabihin kong parang may sobra. Leo, halika na. Ang lamig ng tubig. Sigaw ni Anna. Ngumiti lang ako at umiling. Okay lang ako dito. Habang pinapanood ko sila, napatingin ako sa mga puno sa paligid ng talon. Sa itaas ng isang sanga ng isang mataas na puno, may nakita akong gumalaw. Itim na anino. Mabilis lang. Isang kurap at nawala na.
Pero sigurado ako sa nakita ko. Hindi yon ibon. Hindi yon anggoy. Iba ang hugis. Mahaba. Payat. Tumayo ako. Guys, tara na. Uwi na tayo. Please. Napatingin sila sa akin, nagtataka. Bakit ba nagmamadali ka, Leo? Tanong ni Marco, medyo naiinis na. Kakadating lang natin. May nakita ako. Sa taas ng puno. Ano na naman yan? Multo. Duwende. Sarkastikong sabi niya. Relax ka lang. Masyado kang praning. Marco, seryoso ako. Ako rin, seryoso. Kung ayaw mong maligo, fine. Huwag mo lang sirain yung trip namin. Nasaktan ako sa sinabi niya. Maging si Anna, parang hindi na rin naniniwala sa akin. Bumalik sila sa paglalaro sa tubig. Pakiramdam ko, mag-isa lang ako. Ako lang ang nakakaramdam na may panganib. Ako lang ang nakakakita. At doon nagsimulang maging mas malala ang lahat. Si Jess, na kanina ay pinakamasigla, biglang umupo sa isang bato at niyakap ang sarili. Ang ginaw, sabi niya. Malamig talaga ang tubig, sabi ni Anna. Hindi. Iba to, sobrang ginaw. Nanginginig siya. Nang hawakan ni Anna ang noo niya, napasigaw ito. Ang init mo, Jess. Nilalagnat ka. Mabilis namin siyang inahon sa tubig. Nanginginig siya pero pinagpapawisan ng malapot. Ang mga labi niya kulay ube na. Ang mga mata niya nakatitig sa kawalan. May may kumakapit sa paa ko, bulong niya. Ayaw bumitaw. Tiningnan namin ang mga paa niya. Wala namang kahit ano. Jess, wala naman, sabi ko. Umiling siya at may tumulong luha sa mga mata niya. Andyan siya. Malamig. Mabigat. Panic. Iyon ang unang naramdaman naming lahat. Kahit si Marco, nawala ang pagiging mayabang. Kailangan na nating bumaba. Ngayon na, sabi niya. Binalot namin si Jess sa tuwalya at inalalayan siyang maglakad. Pero halos hindi na siya makatayo. Pabigat siya ng pabigat. Nagdesisyon si Marco na pasanin na lang siya. Ang daan pabalik sa campsite parang humaba. Parang paikot-ikot kami. Ang dating pamilyar na trail parang naging iba. Ang mga puno parang nagbago ng pwesto. Sigurado ka bang dito ang daan, Marco? Tanong ni Anna, halatang natatakot na. Naman. Dito tayo dumaan kanina. Pero kahit siya, hindi na sigurado sa boses niya. Teka, yung punong yun, sabi ko, tinuturo ang isang puno na may kakaibang marka sa katawan. Dinaanan na natin to kanina. Sigurado ako. Imposible, sabi ni Marco. Pero totoo. Paikot-ikot lang kami. Parang may naglalaro sa amin. At habang tumatagal, mas lumalala ang kalagayan ni Jess.
Nagdedeliryo na siya. May mga binubulong siyang hindi namin maintindihan. Mga salitang parang hindi Tagalog, hindi Ingles. Kakaibang lengguwahe. Nang malapit ng dumilim, sa wakas, natanaw namin ang campsite. Pagod na pagod kami. Agad naming inihiga si Jess sa loob ng tent nila. Binigyan namin siya ng gamot sa lagnat pero parang walang epekto. Anong gagawin natin? Tanong ni Ana, umiiyak na. Kailangan nating humingi ng tulong, sabi ni Marco. Walang signal dito. Bababa ako. Mag-isa. Para mas mabilis. Kayo, bantayan niyo si Jess. Huwag na huwag kayong lalabas ng tent kahit anong mangyari. Sasama ako, sabi ko. Huwag. Kailangan may maiwan dito kasama si Ana. Babalik ako kasama ang rescue team. Kinuha niya ang flashlight niya, isang maliit na backpack, at umalis. Pinanood namin siyang mawala sa kadiliman ng gubat. Kaming dalawa ni Ana, pumasok sa tent nila para bantayan si Jess. Tahimik lang kami. Tanging ang hirap na paghinga ni Jess ang maririnig. Maya-maya, bigla siyang nagsalita, malinaw na malinaw. Nandito na siya. Sino, Jess? Tanong ni Ana. Ngumiti si Jess, isang ngiti na nakakapangilabot. Yung kumuha sa akin. Pagkatapos niyang sabihin yon, pumikit siya at hindi na gumalaw. Niyugyog siya ni Ana. Jess! Jess, gumising ka. Pero wala na. Hinawakan ko ang pulso niya. Wala na akong maramdaman. Patay na si Jess. Nagsigawan kami ni Ana. Sigaw ng takot, ng gulat, ng kawalan ng pag-asa. Sa gitna ng aming pag-iyak, may narinig kami sa labas. Isang boses. Guys! Tulong! Naligaw ako. Boses ni Marco. Napatingin kami ni Ana sa isa't isa. Paanong kararating lang niya sa baba? Impossible. Marco. Sigaw ni Ana. Ana! Leo! Tulungan niyo ako. Hindi ko makita ang daan pabalik. Huwag kang sasagot. Sabi ko kay Ana. Hindi si Marco yan. Pero paano kung siya nga? Baka kailangan niya ng tulong. Impossible. Ang bilis naman. Tandaan mo ang sinabi niya, huwag tayong lalabas. Pero yung boses sa labas, patuloy sa pagtawag. Nagmamakaawa. Boses na boses ni Marco. Biglang tumahimik sa labas. Akala namin tapos na. Pero pagkatapos ng ilang segundo, may narinig kaming kalmot sa tela ng tent. Dahan-dahan. Crack. Crack. Parang isang mahabang kuko na hinihila pababa. Napasigaw kami ni Ana at napaatras sa kabilang sulok ng tent, yakap-yakap ang isa't isa. Yung katawan ni Jess, nasa gitna pa rin. Umalis ka na. Sigaw ko. Parang awa mo na. Tumigil ang pagkalmot.
At napalitan ito ng isang tawa. Isang malamig, hindi makataong tawa na tumagos hanggang sa kaibuturan ng aming mga buto. At pagkatapos, narinig namin ulit ang boses. Pero hindi na boses ni Marco. Boses ni Jess. Papapasukin niyo ba ako? Ang lamig dito sa labas. Doon na kami tuluyang nawala sa sarili. Hindi ko na alam ang ginawa ko. Ang alam ko lang, kinuha ko ang pocket knife ko, sinlaslas ko ang likod ng tent, at hinila ko si Ana palabas. Takbo! Sigaw ko. Takbo na, Ana! Tumakbo kami sa gitna ng kadiliman. Walang flashlight. Walang direksyon. Tumatakbo lang kami palayo sa campsite na yon, palayo sa tawang yon, palayo sa boses na yon. Naririnig namin siya sa likod namin. Hindi na siya tumatawag. Ang naririnig na lang namin ay ang kaluskos. Yung tunog ng mabigat na bagay na kinakaladkad sa lupa. Pero mas mabilis ngayon. Mas malapit. Paulit-ulit akong nadadapa. Puno ng galos at sugat ang mga braso at binti ko. Pero hindi ko binibitawan ang kamay ni Ana. Siya na lang ang natitira. Kailangan ko siyang iligtas. Sa gitna ng pagtakbo, biglang natumba si Ana. Napasigaw siya sa sakit. Yung paa ko. Leo, yung paa ko. Pagtingin ko, naipit ang paa niya sa pagitan ng dalawang malaking ugat ng puno. Sinubukan kong hilahin pero ayaw matanggal. Yung kaluskos, palapit ng palapit. Leo, iwan mo na ako. Sabi niya, umiiyak. Tumakbo ka na. Dali. Hindi. Hindi kita iiwan. Wala na tayong oras. Please, Leo. Umalis ka na. Hinawakan niya ang mukha ko. Ang mga mata niya, puno ng luha pero may determinasyon. Mag-ingat ka. At tinulak niya ako palayo. Bago pa ako makapag-react, narinig ko ang isang malakas na pagaspas sa mga puno sa itaas namin. At isang bagay ang bumagsak sa harapan namin. Hindi ko makita ng malinaw sa dilim. Pero nakita ko ang hugis niya. Matangkad. Sobrang payat na parang butot balat. Ang mga braso at binti niya, hindi natural ang haba. Nakayuko ito at ang mukha niya wala akong makitang mukha. Parang blangko lang. Isang anino na may hugis ng tao. Bago pa ako makasigaw, gumalaw ito ng sobrang bilis papunta kay Ana. Ang huling narinig ko ay ang nakakabinging sigaw niya. Napapikit ako at tumakbo. Tumakbo ako ng walang lingon-lingon. Hindi ko alam kung gaano katagal. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Ang tanging alam ko lang ay kailangan kong mabuhay. Hindi ko na matandaan kung paano ako nakarating sa kalsada. Ang alam ko lang, bigla na lang may maliwanag na ilaw ng sasakyan na tumama sa akin at nawalan ako ng malay. Nagising ako sa isang ospital. Sabi ng mga pulis, nakita daw ako ng isang truck driver sa gilid ng highway, wala sa sarili at puno ng sugat. Kinuwento ko sa kanila ang lahat.
Tungkol sa hiking, tungkol kay Jess, kay Anna, kay Marco. Tiningnan nila ako na parang nababaliw. Nagsagawa sila ng search and rescue operation. Pagkatapos ng isang linggo, itinigil na nila. Ang opisyal na report, tatlong hiker ang nawawala, presumed dead due to accident or exposure to the elements. Ako lang ang survivor. Ako lang ang nakabalik. Pero sana, hindi na lang ako nakabalik. Akala ko, tapos na. Akala ko, ligtas na ako noong nakaalis na ako sa gubat na yon. Pero nagkamali ako. Ang bangungot, nagsisimula pa lang. Pagkalabas ko ng ospital, bumalik ako sa condo unit ko sa Maynila. Sinubukan kong bumalik sa normal. Pero paano ka babalik sa normal kung ang huling alaala mo ay ang sigaw ng iyong mga kaibigan? Kung sa tuwing ipipikit mo ang iyong mga mata, nakikita mo ang isang matangkad at payat na anino. Nag-file ako ng indefinite leave sa trabaho. Hindi ko kayang humarap sa tao. Hindi ko kayang magpanggap na okay lang ang lahat. Madalas, nakakulong lang ako sa kwarto ko. Nakapatay ang ilaw. Nakasara ang mga kurtina. Dahil sa dilim, mas pakiramdam ko ligtas ako. O iyon ang akala ko. Isang gabi, habang nakahiga ako, naamoy ko. Amoy ng basang lupa. Amoy ng nabubulok na dahon. Amoy ng gubat. Impossible. Nasa ikadalawampung palapag ako ng isang gusali sa gitna ng syudad. Paanong magkakaroon ng ganoong amoy dito? Napabangon ako. Pinakiramdaman ko ang paligid. At doon ko narinig ang pamilyar na tunog. Kaluskos. Galing sa ilalim ng kama ko. Nagyelo ang buong katawan ko. Hindi. Hindi maaari. Paano? Paano ito nakasunod sa akin? Dahan-dahan akong bumaba sa kama. Lumuhod ako at dahan-dahang sumilip sa ilalim. Madilim. Wala akong makita. Pero alam kong nandoon siya. Naamoy ko. Nararamdaman ko. Biglang may gumalaw sa dilim. Isang mahabang daliri, parang tuyong sanga, ang lumabas at dahan-dahang gumapang palapit sa mukha ko. Napasigaw ako at napaatras. Tumakbo ako palabas ng kwarto ko at nilock ko ang pinto. Sumandal ako doon, humahagulgol. Hindi ito guni-guni. Totoo ito. Sumunod ito sa akin. Mula noon, hindi na ako natutulog sa kwarto ko. Dito na ako sa sala natutulog, bukas lahat ng ilaw. Pero hindi pa rin ako tinatantanan. May mga gabi na naririnig ko ang pagkalmot sa pinto ng kwarto ko. May mga gabi na naririnig ko ang mga bulong. Minsan, boses ni Marco. Minsan, boses ni Anna. Minsan, boses ni Jess. Nagmamakaawa. Nagagalit. Nananawagan. Isang beses, naglakas loob akong sumagot.
Ano nang kailangan mo sa akin? Sigaw ko sa nakasarang pinto. Ang sagot na nakuha ko ay isang tawa. Yung malamig na tawa na narinig ko sa gubat. Nagsimula akong mag-research. Nagbasa ako tungkol sa mga engkanto, mga laman lupa, mga nilalang ng gubat. Nalaman ko na kapag nabastos mo sila, o ang kanilang tirahan, hindi ka nila basta-basta pinapatawad. At minsan, kapag nagustuhan ka nila, o kapag malakas ang galit nila sa'yo, susundan ka nila. Kahit saan ka magpunta. Dahil hindi ang lugar ang tinatakdaan nila, kundi ang tao. Ako ang pinili nito. Siguro dahil ako ang pinakahuling nakita nito. O siguro dahil ako, katulad ni Jess, ang lumapastangan sa teritoryo nito. O siguro dahil ako ang nakaligtas. At ito ang parusa ko. Sinubukan ko ang lahat. Nagpatawag ako ng albularyo. Naglagay siya ng mga anting-anting sa paligid ng kondo ko, nagdasal, nag-alay ng kung ano-ano. Sabi niya, mabigat ang sumama sa'yo, iho. Malakas siya. Pagkatapos ng ritual, umalis siya. Sa unang gabi, naging tahimik. Akala ko gumana na. Pero kinabukasan, paggising ko, lahat ng anting-anting na inilagay niya ay naging abo. Ang asin na ikinalat niya sa may pinto, naging kulay itim. At sa salamin sa banyo, may nakasulat gamit ang hamog. Isang salita lang. Akin. Nawalan na ako ng pag-asa. Hindi ko na alam ang gagawin. Hindi ako makalabas ng bahay dahil sa takot. Pero hindi rin ako ligtas sa loob. Ang condo unit ko na dati kong santuwaryo ay naging kulungan ko na. Isang kulungan na kasama ko ang aking berdugo. Ang pinakamasaklap. Nagsimula na itong magparamdam sa labas. Isang gabi, tumawag ang guard sa intercom. Sir Leo, may bisita po kayo. Isang babae, hinahanap kayo. Ana daw po ang pangalan. Halos malaglag ang telepono ko. Wala akong bisita. Huwag niyo siyang papasukin. Pero sir, nagpupumilit po. Umiiyak. Sinabi nang wala. Pabayaan niyo siya. Ibinaba ko ang telepono. Alam kong hindi si Ana yon. Alam kong ito na naman yung nilalang na yon, sinusubukang linlangin ako. Ang trauma, hindi lang ito yung mga alaala. Ito yung araw-araw na takot. Ito yung pagdududa mo sa sarili mong katinuan. Ito yung pagtalon mo sa bawat kaluskos, sa bawat anino. Ito yung hindi mo na alam kung ano ang totoo at kung ano ang gawa-gawa lang ng isip mo o ng nilalang na kasama mo. Ngayon, habang sinusulat ko ito o habang iniisip ko ang mga salitang ito, nakakulong ako sa banyo. Ito na lang ang tanging lugar sa kondo ko kung saan hindi ko pa siya direktang nakikita. Pero naririnig ko siya. Nasa labas siya ng pinto. Kumakalmot.
Humihinga. Mahina. Mabagal. Parang nag-aantay. Hindi ko na alam kung hanggang kailan ko ito kakayanin. Bawat araw, parang mas humihina ako. At siya, parang mas lumalakas. Parang kinakain niya ang takot ko. Parang ito ang nagpapalakas sa kanya. Ang huling sinabi sa akin ng albularyo bago siya umalis ay, hindi ka na niya titigilan hanggat hindi niya nakukuha ang gusto niya. Tinanong ko kung ano ang gusto niya. Ang sagot niya, ang buhay na hindi niya nakuha sa gubat. Ang buhay mo. Kaya heto ako ngayon. Naghihintay. Hindi ko alam kung ano ang mas masahol, ang harapin siya sa labas ng pinto, o ang maghintay dito sa dilim hanggang sa tuluyan na akong mabaliw. Isang pagkakamali. Isang katangahan. Isang nakalimutang tabi-tabi po. Ito ang naging halaga ng buhay ng mga kaibigan ko. At ito na rin siguro ang magiging halaga ng buhay ko. Ang kaluskos sa labas ng pinto ay tumigil. Tahimik. Sobrang tahimik. Pero alam ko, hindi ito nangangahulugang umalis na siya. Ito yung katahimikan bago siya gumawa ng panibagong hakbang. At sa ibabaw ng pinto ng banyo, may nakikita akong anino na dahan-dahang gumagapang pababa.